Pluma at papel.
Sa isang abalang gabi sa Maynila, matatagpuan ang isang bahay na punong-puno ng buhay at alingasngas ang tinutuluyan ng ilang estudyanteng Pilipino na nag-aaral sa lungsod. Sa kabila ng mga pagsubok ng kolonyal na edukasyon, dito nila natatagpuan ang kaunting pahinga, kwentuhan, at diskusyon tungkol sa bayan. Sa mga dingding ng silid ay nakapaskil ang mga larawang nagpapahiwatig ng kanilang damdaming makabayan at pagnanais ng pagbabago. Yung alakakan at talakayan ay mistulang sining na nagpapakilala sa kanilang pagkakaisa. Ngunit sa ilalim ng kasayahan ay ang malalim na pangarap na balang araw ay magbago ang kalagayan ng kanilang inang bayan. Ang gabi ay tila isang salo-salo ng mga ideya kung saan bawat isa ay may pananaw at paninindigan. May ilan na masiglang nagtatalo tungkol sa kinabukasan ng Pilipinas, may naniniwalang ang edukasyon ang susi, samantalang ang iba na may naninindigang kailangan ng rebolusyon. Sa gitna nila ay si Basilio, tahimik ngunit matalas ang pakikinig sa bawat sinabi. Ang kanyang puso ay puno ng damdamin, galit sa sistemang hindi patas, pag-asa sa kaalaman at takot sa kinabukasang hindi niya alam kung makakamit pa. Ang bawat pahayag ng kanyang mga kasama ay tila martilyo sa kanyang damdamin, humuhubog sa kanyang paninindigan. Kahit hindi pa siya gaanong nagsasalita, unti-unti nang nagkakaroon ng direksyon ang kanyang isip. Sa isang tabi ng silid, isang estudyanteng si Tadeo ang malakas ang loob na punahin ang mga guro at ang sistemang umiiral. Para saan pa ang pag-aaral kung wala namang saysay sa realidad? Sigaw niya habang sinusuklay ang buhok niyang magulo. Natawa ang ilan, ngunit ang iba'y natahimik, sapagkat alam nilang may laman ang kanyang biro. Si Tadeo ay hindi lamang mapagpatawa siya, rin ay nagsisilbing salamin ng kawalang pag-asa ng ilan sa kanila. Ngunit kahit ganon, ang kanyang presensya ay nagpapaalala na hindi lahat ng kabataan ay sumusunod na lamang sa agos. Sa kanyang paninindigan, nadarama ang init ng kabataang may tanong at ang lakas ng loob na harapin ang sagot. Habang papalapit ang hating gabi, tila humuhupa ang kasayahan at pumapalit ang katahimikan. Isa sa mga estudyante ang nagsimulang tumugtog ng gitara at ang malamlam na himig nito ay bumalot sa silid na parang pagninilay. Sa ilalim ng liwanag ng lamparang langis, bawat mukha ay nabalot ng anino ng pag-iisip. Ang gabi ay naging paalala ng kanilang layunin, hindi lang para makapagtapos, kundi para maglingkod sa bayan. Sa tahimik na pag-ikot ng usapan, namumuo ang diwa ng pagkakaisa na sa kabila ng takot at pangamba handa silang manindigan. At sa mga matang tumitingala sa dilim ng gabi, may liwanag na umaasang darating ang bukas.
Sa pagpapatuloy ng gabi, muling uminit ang talakayan sa pagitan ng mga estudyante. Ang kanilang paksa ngayon ay ang kalayaan, isang konseptong matagal na nilang pinapangarap ngunit tila mailap sa kasalukuyang kalagayan. Isang estudyanteng nagngangalang Sandoval, isang mestizo, ang matatag na ipinagtanggol ang karapatan ng mga Pilipino sa sariling pamahalaan. Bagamat siya ay may dugong Kastila, dama ang kanyang sinseridad sa pagsuporta sa adhikain ng mga Indio. Sa bawat salitang binibitawan niya, naroon ang apoy ng paniniwala at ang tapang ng isang kabataang hindi natatakot magsalita. Ang kanyang tinig ay naging simbolo ng pagkakaisa sa kabila ng lahi at pinanggalingan. Hindi naman nagpahuli si Makaraig, isang mayamang mag-aaral na kilala sa pagiging leader. Sa kanyang masigasig na tono, iminungkahi niyang dapat silang magtaguyod ng isang samahan ng mga estudyante upang magsulong ng mga reforma sa edukasyon. Kailangan nating ipaglaban ang ating karapatan bilang mga mag-aaral, mariin niyang sabi habang nakatayo sa gitna ng silid. Tumaas ang kilay ng ilan, ngunit karamihan ay pumalakpak at sumang-ayon. Para kay Makaraig, ang edukasyon ay hindi lamang dapat para sa mga pribilehiyado, kundi para sa lahat. Ang at dedikasyon ay inspirasyon sa mga kasamahan niyang naniniwala na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa pagkilos. Habang lumalalim ang gabi, si Isagani naman ang tahimik ngunit matalas na tagamasid ay nagsimulang magsalita. Sa kanyang tinig na puno ng damdamin, ibinahagi niya ang kanyang pananaw sa kahalagahan ng wika at kultura ng mga Pilipino. Hindi tayo magiging tunay na malaya kung ang ating isipan ay bihag ng banyagang kaisipan, wika niya, na agad namang sinang-ayunan ng ilan. Nagsimula siyang maglahad ng mga halimbawa kung paanong nawawala na ang pagmamahal sa sariling wika dahil sa labis na paghanga sa banyaga. Sa bawat salitang kanyang binigkas, dama ang lalim ng kanyang pagmamalasakit sa bayan. Para kay Isagani, ang paglaya ng isip ay kasabay ng paglaya ng puso. Ang huling bahagi ng usapan ay napunta sa pananalig sa Diyos at papel nito sa pagkakamit ng hustisya. May ilan sa kanila ang naniniwalang dapat ihiwalay ang simbahan sa mga usaping panlipunan, ngunit may ilan din namang naninindigang ang pananampalataya ay sandigan ng kanilang pakikibaka. Nagkaiba-iba man ang pananaw, nagkakaisa pa rin sila sa isang hangarin, ang isang Pilipinas na malaya, makatarungan at makatao. Sa katahimikan pagkatapos ng mainit na talakayan, sabay-sabay silang tumingin sa labas ng bintana. Sa kabila ng kadiliman ng gabi, nanatili sa kanilang mga puso ang pag-asa. Alam nilang mahaba pa ang laban, ngunit handa silang sumuong sa unos alang-alang sa kinabukasan.
Pagkatapos ng mainit na talakayan, unti-unting lumuwag ang tensyon sa silid. Nagsimulang magpatawa si Pecson, isang estudyanteng kilala sa pagiging mapagbiro ngunit matalim din ang pananaw. Ginamit niya ang kanyang katatawanan upang bahagyang maibsan ang bigat ng usapan, ngunit sa likod ng biro ay naroon ang katotohanang hindi niya kayang itago. Kung tayo ay palaging mag-uusap lang at walang gagawin, baka sa susunod na taon ay pinag-uusapan pa rin natin ang parehong problema, sabi niya, na nagdulot ng tawanan at sabay na buntong hininga mula sa lahat. Alam nilang may laman ang kanyang sinabi. Ang tawa ay naging sandata para maibsan ang pangamba sa hinaharap. Samantala, si Makaraig ay muling bumalik sa usapan tungkol sa pagbubukas ng isang paaralan para sa pagtuturo ng wikang Kastila. Ipinaliwanag niya na ito'y makatutulong upang magkaroon sila ng pantay na kakayahan sa mga Kastila at makipagtagisan sa larangan ng edukasyon. Gayunman, tinutulan ito ni Isagani na naniniwalang hindi sapat ang pagkakaroon ng wika kung ang isip ay patuloy na naaangkin ng kolonyal na kaisipan. Naging mahaba ang palitan ng kanilang opinyon, ngunit kapansin-pansin na walang namamagitan ng galit o sama ng loob. Sa halip, ang kanilang pagtatalo ay nagbukas ng mas malalim na pag-unawa sa isa't isa. Sa bawat salitang palitan, lalong nagiging malinaw na mahalaga ang balanse ng modernisasyon at pagpapanatili ng sariling pagkakakilanlan. Habang nagpapatuloy ang usapan, pumasok ang isa pang estudyanteng galing sa labas, dala ang balitang may mga bagong patakarang ipatutupad ang pamahalaan para sa mga paaralan. Agad itong naging paksa ng kanilang pagtitipon. May ilan na natuwa dahil ito raw ay hakbang tungo sa mas organisadong sistema, ngunit mas marami ang nakaramdam ng pangamba. Para sa kanila, ang mga bagong patakaran ay tila paraan upang lalo pang higpitan ang kontrol sa mga mag-aral. Mabilis na nagpalitan ng kuro-kuro ang grupo at bawat isa ay nagbigay ng suhestiyon kung paano makakahanap ng solusyon. Sa kabila ng takot, dama pa rin ang determinasyon nilang lumaban sa pamamagitan ng kaalaman. Sa huli, napagpasyahan nilang magbuo ng isang lihim na samahan upang patuloy na mapag-usapan at mapaghandaan ang mga isyung kinakaharap nila. Ang simpleng pagtitipon na iyon ay naging binhi ng mas malaking kilusan sa hinaharap. Isa-isa nilang pinangalanan ang mga taong handang tumulong at nagtakda sila ng mga susunod na pagpupulong. Bago matapos ang gabi, muling bumalik ang katahimikan sa silid. Sa kanilang mga mata ay mababasa ang apoy ng pag-asa at tapang. Alam nilang nasa simula pa lamang sila ng mahabang paglalakbay, ngunit batid din nilang hindi na sila uurong. Yan tarimbiyon ay naging simula ng isang pangako, isang pangakong hindi nila bibitiwan hanggang makamit ang kalayaan.
Sa katahimikan ng gabi, naiwan ang mga estudyante sa kanilang silid na puno ng pangarap at plano. Hindi man sila makapangyarihan gaya ng mga prayle o mayayamang nasa lipunan, dama nila ang bigat ng kanilang mithiin. Ang kanilang simpleng talakayan ay nagsilbing paalala na ang pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na hakbang. Kahit pa sila'y tila walang laban sa dambuhalang sistemang kanilang hinaharap, ang kanilang tapang at katalinuhan ang tunay na sandata. Ang bawat salita at plano ay nagiging binhina kapag pinagyaman ay sisibol sa panibagong bukas. Ang tahimik na silid ay naging saksi sa paglago ng isang kilusan na maaari nga mamagbago ng kinabukasan. Habang ang iba ay nagsisimula ng umuwi, may ilan pang naiwan upang ipagpatuloy ang kanilang diskusyon. Si Isagani, na kilala sa kanyang kaseryosohan at idealismo, ay muling nagpaalala na dapat ay hindi lamang puro salita ang kanilang gawin. Kung hindi tayo kikilos, walang mangyayari. Wika niya na tila nag-iiwan ng hamon sa lahat. Ang mga salitang iyon ay tumatak sa bawat isa at nagsilbing gabay para hindi sila mawala sa kanilang landas. Ang kanyang boses ay parang apoy na muling nagsindi ng kanilang paniniwala. Sa bawat hakbang nila pauwi, dala nila ang bigat ng pananagutan. Hindi lamang sila mga estudyante, sila'y magiging kinatawan ng bayan. Samantala si Makaraig, na may kakayahang tumulong dahil sa kanyang yaman, ay nagpakita ng masidhing pagpapasiya. Nangako siyang susuportahan ng kanyang ari-arian at impluwensya ang mga plano ng kanilang samahan. Ang kanyang pangako ay nagbigay ng pag-asa sa iba, na bagamat hindi kasing yaman, ay handang magbigay ng lakas, talino at tapang. Sa kanilang pagkakaiba-iba, natuklasan nila ang halaga ng pagkakaisa, ang kanilang pagkakaibigan at samahan ay hindi lamang batay sa pagkakatulad ng mithiin, kundi sa tunay na malasakit para sa isa't isa at para sa bayan. Ang pangakong iyon ay naging sinulid na magdudugtong sa kanila sa mga darating na pagsubok. Sa pagtatapos ng kabanata, nanatili ang damdaming puno ng pag-asa at paninindigan. Yang simpleng gabi ng pagtitipon ay naging sagisag ng kilusang magtutulak sa mga kabataan upang baguhin ang hinaharap. Sa likod ng bawat biro, pagtatalo at plano, nandoon ang malinaw na layunin, ang paglaya ng bayan mula sa tanikala ng pang-aapi. Sa kanilang mga puso ay nakatanim ang pangarap na balang araw, ang kanilang mga tinig ay maririnig at kikilalanin. Ang kabanatang ito ay nag-iiwan ng tanong sa bawat mambabasa, handa ka bang lumaban at kumilos para sa bayan kung kinakailangan? Ito ang simula ng isang mas malalim na paglalakbay tungo sa pagbabago.